So mga bagay na kailangan mong malaman o mga sign na dapat ka nang bumitaw sa inyong relasyon. Oo mga kamamay, alam ko, ikaw, babae ka, at marami sa inyo ang naguguluhan sa isang relasyon kung dapat na ba itong i-let go, kung dapat na ba itong bitawan, o kung dapat na ba tayong humanap ng iba, o kung dapat ba tayong uh, magbagong buhay na. So sa video ito mga kamamay, i-share ko sa inyo ang mga palatandaan na karapat-dapat ka nang bumitaw sa inyong relasyon. Baka mamaya ikaw na lang yung humahawak. Baka mamaya ikaw na lamang yung uh, nakikipaglaban. Pero siya sumusuko na. Pero siya, hindi na siya interesado sa iyo. Pero siya, wala na siyang pakialam sa iyo. So mga kamamay, bago ko po i-share sa inyo ang mga sign na dapat ka nang bumitaw sa isang relasyon, isa lang palagi ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa ganon, mas marami pa kayong love advice na marinig, malaman sa akin. So mga kamamay, kung napindot mo na yung mga subscribe buttons na yan, yung mga buttons na dyan, maraming maraming salamat sa inyo. At simulan na po natin ang topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay o mga signs na kailangan mong malaman para maintindihan mo na kailangan mo nang bumitaw sa isang relasyon? So number one, kapag ka mas matimbang na ang sakit kesa sa saya. Yes mga kamamay, ito yung napakagandang basihan para malaman mo kung dapat ka pa bang makipaglaban, dapat ka pa bang kumapit sa isang relasyon. Kung alam mo na mas lumalamang na ang sakit, mas lumalamang na ang pagluha, mas lumalamang na ang pighati, mas lumalamang na ang kalungkutan. Mga kamamay, huwag niyo nang ipilit pa ang inyong sarili. Kayo lang ang masasaktan. Kayo lamang ang magtitiis. Okay? Kitang-kita nyo na at ramdam na ramdam nyo na sa isang lalaki na hindi naman kayo pinapahalagahan. Okay? Kung nung una, oo, sige, sabihin na natin nagiging masaya ka sa kanya. Pero kamamay, hindi sapat yung mga pinagdaanan ninyo noon, yung, yung konting uh, saya na binigay niya sa'yo noon para ipaglaban mo siya. Okay? Halatang halata mo na eh. At most of the time, ikaw lang palagi yung gumagawa ng effort. Ikaw na lang palaging gumagawa ng paraan. Minsan, tinatanggihan ka pa. Hindi pala minsan. Madalas, tinatanggihan ka pa sa mga aya mo. Eh, ikaw itong uh, hindi makaramdam. Eh, ikaw itong uh, nagbubulag-bulagan.
Mga kamamay, ang pag-ibig po ay hindi ipinipilit. Ito ay kusang nararamdaman, kusang, uh, uh, kusang uh, bumubukal, okay, sa inyong sarili yung, yung happiness. Ika nga ay yung pag-ibig, hindi yung ganyan na puro pasakit na lamang, puro iyak na lamang ang inyong sinasapit sa isang lalaki. Kapag kaganyan mga kamamay, matimbang na ang sakit kaysa sa saya, itigil nyo na. Okay? Baka kasi mamaya, sa bandang huli, pagsisihan nyo rin. Lilipas lang ng lilipas ang panahon. Lilipas lang ng lilipas ang uh, oras. Aasa lang kayo ng aasa. Tapos masasaktan lang din kayo. Kung alam nyo mga kamamay na hindi na kayo uh, minamahal, hindi na kayo nakakaramdam ng, uh, okay, ng uh, pagbabalik ng pag-ibig, tama na. Okay? Tama na. Matuto kayong makaramdam. Matuto kayong makahalata. Okay? Matuto kayong uh, mapagod at tumigil sa isang lalaking hindi naman sinusuklian ang inyong pagmamahal. Kaya mga kamamay, kung nararamdaman mo na palagi ka na lang sinasaktan, palagi ka na lang umiiyak, okay, at hindi na ganong karami beses na ngumingiti ka sa kanya, kailangan mo na siyang i-let go kapag kaganyan mga kamamay. Okay? So number two, kapag garapala na ang panluloko at pagsisinungaling niya sa iyo. Oo mga kamamay, kapag kaganyan nga huling-huli mo na, tinanong mo lang pero tumatanggi pa. Okay? O kaya naman, nagsisinungaling na sa iyo, kahit alam mo naman yung totoo, hindi pa rin umaamin kapag kaganyan mga kamamay. Huwag na kayong umasang rerespetuhin kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Kung lagi na lang kayong pinaglilihiman, palagi na lang kayong pinagtataksilan, pinaglololoko, inuutulan kayo ng mga lalaki kapag kaganyan mga kamamay. Alam nyo naman na, na hindi na kayo yung mahal eh. Alam nyo naman yan, nararamdaman nyo naman yan, pero uh, ewan ko ba, bakit nga ba favorite nyong gawin na tiisin ang lahat? Kahit na niloloko na kayo, tinatanggap nyo pa rin. Dahil ba mahal ninyo? Mga kamamay, kaya po nilagay ang utak mas mataas sa puso para mas una mong gamitin ang utak kaysa dyan sa puso mo. Okay? Mga kamamay, maging practical kayo. Hindi yung kailangan nyong uh, magtiis. Hindi yung kailangan nyong uh, magsakripisyo sa mga pasakit na ibinibigay ng isang lalaki. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung gara pala na ang pagsisinungaling at pagluloko ng isang lalaki sa inyo, stop na. Okay? Maawa kayo sa inyong sarili. Tumigil na kayo sa inyong kahibangan, mga kamamay. Hindi kayo magiging masaya sa mga lalaking ganyan. Kaya sinasabi ko sa inyo na dapat na kayong bumitaw sa inyong relasyon kapag ka hindi na naging tapat sa inyo ang isang lalaki at garapala na ang panloloko at pagsisinungaling sa inyo.
So number three, kapag hindi na siya nag-e-effort sa inyong relasyon. Yes mga kamamay, napakahalaga po ng effort pagdating sa inyong relasyon. Yung tipong uh, gumagawa siya ng paraan para magkita kayo, kahit long distance relationship kayo at isang milya ang layo ninyo sa isa't isa, gumagawa pa rin siya ng pagkakataon para makita ka at makasama. Ganyan ang totoong pag-ibig. Pero kung marami na ang dahilan, marami ka nang naririnig sa kanya na kung ganito, na kung ganyan, na kesyo ganyan, na kesyo ganito, ang daming palusot. Tandaan niyo mga kamamay, baka nauumay na yan sa inyong relasyon. Baka mamaya nawawala na ang pag-ibig, nawawala na ang pagmamahal. Kaya kung ako sa inyo, kung hindi na siya nag-e-effort at kahit na ika nga, ikaw na yung gumawa ng effort pero tumatanggi pa rin sa lahat ng pagkakataon, makaramdam ka sana kamamay. Babae ka, dapat kang ingatan, dapat kang alagaan, dapat kang irespeto, dapat kang uh, pasayahin, hindi yung ganyang pinaiiyak ka, hindi yung ganyang pinararamdam sa iyo na wala kang halaga. Mahalaga ka at uh, maganda ka, kaya karapat-dapat at deserve mo na makahanap ng iba. Hindi yung ganyan. Hindi yung uh, ikaw na nga yung nag-e-effort pero ano ginagawa niya? Nandun siya sa iba. Sana mga kamamay, magising kayo sa katotohanan. Magising sana kayo sa mga bagay-bagay na kailangan nyo nang bitawan ng isang relasyon kapag kaganyan. Alright? So next, kapag umabot na ng taon ang hindi niya pagpaparamdam. Oo mga kamamay, yung iba dyan, right after makuha ang kanilang gusto sa inyo, nagpaalam na na parang bula. Nawala na na parang bula. Okay? Sasabihin nyo, sabi kasi sa akin, mahal na mahal ako, hindi daw ako magpapalit, hindi daw ako mag, hindi daw siya magbabago. Pero bakit ganyan? Bigla na lang nawala after makuha ang bagay na hiningi nila sa inyo at agad nyo naman tong ibinigay. Okay? Kapag ka ganyan, bigla na lang nagpaalam, bigla na lang nawala, okay, bigla na lamang uh, hindi na nagparamdam sa mahabang panahon. Kapag ka umabot na po yan ng taon mga kamamay, dun pa lang, kailangan nyo na siyang bitawan. Kahit wala kayong closure pag umabot ng taon, tama na, awat na. Kung babalik man siya, huwag niyo siyang tanggapin. Okay, magbagong buhay na kayo mga kamamay. Kasi doon sa isang taon, napakatagal nun, bakit hindi siya nagparamdam? Bakit hindi siya nag-chat, nag-message man lamang, tumawag? Sana kahit pa paano, binigyan ka ng abiso para hindi ka nangangapa, para hindi ka nangungulila at hindi ka nasasaktan. Hindi ka umaasa. Okay, kapag ka umabot na ng taon mga kamamay, tama na po. Tama na.
Marami na siyang uh, sinayang na oras, marami na siyang sinayang na panahon. Okay? Para ikaw ay piliin. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, kung mahal nyo pa ang isang lalaki at talagang nawala siya ng matagal, pag umabot ng isang taon, huwag nyo na pong tanggapin. Ako na nagsasabi sa inyo, wala yung pakialam, wala yung uh, iniisip na, na kapakanan, okay, lalo na, lalo na kung kapakanan mo, pinabayaan ka na niya. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, pag umabot na ng taon, tama na. Alright? And last, kapag sinasaktan ka na at pinagbubuhatan ka na ng kamay. Oo mga kamamay, nung una siguro, hindi ka pa niya pinagbubuhatan ng kamay. Sabi niya, hindi niya kayang gawin yung para sa iyo o hindi niya yung kayang gawin sa iyo sapagkat mahal ka. Pero bakit nung nagsama kayo sa iisang bubong, ayan na. Okay, nagbubuhat na ng kamay sa iyo, nilalapatan ka na ng kamay, nasasaktan ka na. Kapag kaganyan mga kamamay, paulit-ulit na yung ganyan. Sasabihin ng lalaki, eh, nabigla lang ako, honey, sorry. Nabigla lang ako. Hindi po po pwede yon. Kahit ang isang lalaki ay lasing o may inom, alam nila ang kanilang ginagawa. Kaya mga kamamay, piliin niyo po yung mga lalaki na kaya kayong irespeto at kayang patunayan yung mga sinasabi nila sa inyo. Hindi yung puro sabi lamang, hindi yung puro paasa lamang. Mga kamamay, imulat niyo ang inyong mga mata. Maraming mga lalaki ngayon ang mapagsamantala na tipong kapag ka nakuha ang gusto sa inyo, bigla na lang mawawala. Kaya dito sa mundong ibabaw mga kamamay, kayo ang uh, may karapatang pumili, kumilala, okay, ng mga lalaking para sa inyong puso, para sa inyong uh, sarili. Okay? Nasa huli ang pagsisisi, kaya ngayon pa lang sa umpisa, piliin nyo kung kinakailangan paghintayin nyo, paghintayin ninyo. Huwag kayong magmadali mga kamamay, akala nyo maubusan kayo ng lalaki eh. Akala nyo palagi, uh, may iwanan kayo ng jeep. Okay? Para makahanap ng uh, lalaki. Hindi ganun mga kamamay. Alam niyo po ba na ang paghihintay mga kamamay ay talagang uh, napaka, napakagandang uh, exam pagdating sa isang lalaki? Kasi hindi lahat ng lalaki kayang magbigay ng panahon at oras. Yung iba kapag ka nainip, kapag ka naumay, umaayaw na. At least kapag ka, kapag ka pinatagal mo yung panliligaw ng isang lalaki, din mo mafi-filterize yung mga totoong minamahal ka, yung mga totoong interesado sa iyo. Okay, at yung mga lalaki na bigla na lang mawawala dahil sa sobrang tagal mo raw sagutin, okay na rin yon. Sapagkat sila yung mga lalaki na dumadaan lang sa buhay mo, sa puso mo para turuan ka ng leksyon. Okay? Para mag-aksaya ka ng oras. So, patagalin ninyo ang panliligaw, kilalanin ninyo. Diyan yung makikita yung mga lalaking sincere talaga na hintayin ka, mahalin ka, at talagang magbuhos ng panahon, makuha ka lamang. Okay? So, yan lang mga kamamayang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin o malaman upang bumitaw ka na sa isang relasyon. Masyado po kasi kayong uh, marami pang uh, iniisip eh.
Tiis kayo ng tiis, hindi na pala worth it ang pagtitiis nyo. Okay? So mga kamamay, if ever na gusto nyo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button para marami pang love advice ang aking mai-share sa inyo. At the same time, ipindutin nyo na rin po yung like button para makatulong kayo sa ating channel na ito. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.